Nang si Marian Rivera ay nagsimula sa katanyagan noong kalagitnaan ng 2000, walang nakahula sa napakalawak na tagumpay na nakamit niya ngayon sa industriya ng libangan. Bilang isang maraming nalalaman na aktres, modelo, at personalidad sa telebisyon, nakuha ni Marian ang mga puso ng milyon-milyong mga tagahanga sa buong mundo na may kagandahan, talento, at hindi maikakaila na pagkakaroon ng galing sa screen. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang mga nakamit na tagumpay, marami ang nakakausisa tungkol sa net worth nito o gaano na siya kayaman at kung paano ito umunlad sa mga nakaraang taon. Nag-aral siya sa elementarya sa St. Francis of Assisi College, at nakakuha ng Bachelor of Arts in Psychology degree mula sa De La Salle University, Dasmariñas. Pagkatapos ng graduation, nagtrabaho siya sa isang mental institution sa Mandaluyong kung saan nagbigay siya ng gamot at nagsagawa ng mga pagsusuri sa mga pasyente. Si Marian Rivera ay naging isang pangalan ng sambahayan sa industriya ng libangan kasunod ng kanyang mga pagpapakita sa maraming mga palabas. Nagtrabaho siya bilang isang artista, host, at mang-aawit, na nakakuha ng milyon-milyong dolyar sa buong kanyang karera. Bukod sa kanyang mga kredito sa pag-arte, kumita si Marian mula sa mga tatak at modeling events. Alam ni Marian na nais niyang maging isang modelo habang siya ay nasa elementarya. Nagsimula siyang maglakad sa mga rampa sa murang edad. Sa una, lumitaw siya sa mga komersyal sa telebisyon para sa mga tatak ng brand. Bukod sa kanyang mga acting gigs, si Marian ay isang komersyal na modelo na nagtrabaho para sa mga international high-end brand. Sinimulan niya ang pag-endorso ng mga tatak noong 2005 at nagpatuloy sa modelo para sa iba't ibang mga pangalan. Bilang karagdagan sa kanyang karera sa libangan, si Marian ay nagsikap sa negosyo, na inilulunsad ang kanyang sariling linya ng mga produkto ng kagandahan at mga aksesorya ng fashion. Ang mga pakikipagsapalaran na ito ay higit na pinalakas ang kanyang net worth at pinatibay ang kanyang posisyon bilang isang negosyante. Ang pangunahing pakikipagsapalaran sa negosyo ni Marian ay ang Flora Vida, isang lifestyle brand na dalubhasa sa flower arrangements at home essentials. Inilunsad niya ang Flora Vida noong 2017 pagkatapos mag-aral ng floristry sa Japan, at pinalawak na isama ang damit at iba pang mga kalakal sa bahay. Kasama sa kanyang mga produkto ang mga napreserba at pinatuyong bouquet, mini bouquet, at DIY kit.
Tulad ng anumang matalinong mamumuhunan, pinag-iba-iba ni Marian ang kanyang portfolio upang isama ang real estate, stock, at iba pang mga assets na bumubuo ng kita. Sa pamamagitan ng paggawa ng matalinong mga desisyon sa pamumuhunan, si Marian ay nakapagpalago ng kanyang kayamanan sa mga nakaraang taon. Bukod sa mga negosyo ni Marian, ay marami din negosyo ang kanyang asawang si Dingdong Dantes, lalo na sa mga industriya ng tech at pagkain. Siya ay co-owner ng restaurant chain Mesa, at inilunsad ang isang tech startup na tinatawag na Dingdong.ph, na nagbibigay ng mga solusyon sa e-commerce at logistic, kabilang ang mga serbisyo sa paghahatid. Mayroon din siyang pakikipagtulungan sa Hyundai, pamamahala ng isang dealership. Ipinakita din niya ang kanyang malaking bahay kasama ang asawang si Dingdong na tinawag na Casa Dantes, na pinlano nila ng 2 dekada. Ang tatlong palapag na bahay, na may pakiramdam na tulad ng resort, ay isang timpla ng mga moderno at pang-industriya na estilo na may mga elemento ng kahoy at isang swimming pool. Binigyang diin ng mag-asawa na ang pangarap ng kanilang bahay ay hindi lamang tungkol sa istruktura, ngunit tungkol sa pagbuo ng isang bahay para sa kanilang pamilya. Maraming mga sasakyan din ang mag-asawa, at kabilang dito ang kanilang Maserati Gran Turismo worth over 7.5 million, at ang Audi na pagmamay-ari naman ni Marian bukod sa iba pa. Si Marian ay may net worth na nagkakahalaga ng $5 million, o 284 million pesos, na naipon sa pamamagitan ng kanyang praktikal na karera sa pag-arte, pag-endorso, at pakikipagsapalaran bilang negosyante. Nakipagtulungan siya sa maraming mga pangunahing tatak, pinapahusay ang kanyang tagumpay sa pananalapi at pinapatibay ang kanyang katayuan bilang isa sa mga nangungunang mga kilalang tao sa Pilipinas. Ang halaga ng net worth ni Marian ay isang salamin ng kanyang multifaceted career at negosyo na pakikipagsapalaran. Mula sa pagkilos hanggang sa mga pag-endorso, pinag-iba-iba niya ang kanyang mga mapagkukunan ng kita, na nagpapahintulot sa kanya na bumuo ng isang malaking portfolio ng pananalapi sa mga nakaraang taon. Si Marian ay isang hinahangad din na endorser para sa iba't ibang mga tatak at produkto. Ang kanyang apela sa mga madla ng lahat ng edad at demograpiko ay gumawa sa kanya ng isang paboritong pagpipilian para sa mga kumpanya na naghahanap upang mapalakas ang kanilang mga benta at kakayahang makita ang tatak.
Ang karera ng pag-arte ni Marian ay isa sa mga pangunahing driver ng kanyang net worth. Sa pamamagitan ng isang string ng hit sa serye sa telebisyon at mga pelikula sa ilalim ng kanyang pangalan, ngayon si Marian ay isang top billing in the entertainment industry, na kumita ng malaking bayad para sa kanyang mga tungkulin. Ang halaga ng net worth ni Marian ay isang testamento sa kanyang talent, hard work, social media presence and business. Bilang isa sa mga pinakamatagumpay at maimpluwensyang mga kilalang tao sa Pilipinas, inalis ni Marian ang kanyang kapangyarihan bilang bituin upang makabuo ng magkakaibang at kapaki-pakinabang na portfolio ng pananalapi. Kung sa pamamagitan ng kanyang karera sa pag-arte, pag-endorso, pakikipagsapalaran sa negosyo, o pamumuhunan, si Marian ay patuloy na isang nagniningning na halimbawa ng tagumpay sa industriya ng libangan. Ang halaga ng net worth ni Marian ay inaasahan na patuloy na lumalaki sa hinaharap. Sa kanyang malakas na presensya sa industriya ng libangan at malakas na mga pakikipagsapalaran sa negosyo, mahusay na nakaposisyon si Marian upang madagdagan ang kanyang kayamanan sa mga darating na taon. Patuloy na ginalugad ni Marian ang magkakaibang mga tungkulin sa pelikula at telebisyon, na may mga paparating na proyekto na nangangako na ipakita ang kanyang kakayahang umangkop. Ang kanyang impluwensya ay umaabot sa kabila ng libangan, na nakakaapekto sa kultura ng pop at nagsisilbing inspirasyon sa mga naghahangad na artista. Sa pamamagitan ng kanyang trabaho, siya ay naging isang inspirasyon sa marami, na nagpapatunay na ang pagsisikap, dedikasyon, at pagnanasa ay maaaring humantong sa tagumpay sa iba't ibang paraan.